Mga idol, kakanta tayo ng Papa Good Vibes para sa ating mga senador na naasar talo sa kanilang investigasyon sa kay Guwaping, kay Alice Guo, Mayor, ex-mayor. Gagawa tayo ng katatawa, katatawa-tawang lyrics. Ito po ay pakinggan nyo, sana po inyong magustuhan. Pero bago po ang lahat, paki-subscribe and like sa aking channel. Salamat po. Ang mga senador, ang mga senador, asar talo kay Mayor Alice Guo. Pag nagtatanong, pag nagtatanong, ang sagot niya ay paikot-ikot lang. Ipa-contempt siya, ipa-contempt siya. Yan ang sinasabi ni Senador Risa. Self-incriminate, self-incriminate ka. Yan ang sagot mong nag-iisa. Senador Jinggoy, Senador Jinggoy, napasugod pa sa ibang tibol. Asar talo siya, asar talo siya. Sasagot ng Pogo Queen, paikot-ikot lang. Umamin ka na at umamin ka. Sagutin mo na ang tanong ni Estrada. Ang love life mo ay aminin mo na. Sa isang mayor ang pangalan mo'y nakaborda. Senador Bato ay nangangamba sa ex-P N P chief na binunyag niya. Ang tanong niya kung magkakilala ba sila. Ang sagot na may hindi pa. Senador Gatchalian, Senador Gatchalian, kaasar sa kanyang katanungan. one point one billion, one point one billion, bakit kanila pinondohan? Magsasabi ka, magsasabi ka, kung sino sa'yo ang nagpapadala. I invoke my right incrimination. Ang account ko ay naka-unlock na. Yan ang ano, problema. Pag mag-invoke, wala tayong magawa. Hindi natin pwede sampalin, hindi natin pwedeng bugbugin. Kasi karapatan niya yun, magsabi siya ng ganyan. Kaya asar na lang tayo, talo pa. Pero tuloy-tuloy lang. Makipagtulungan, makikipagtulungan ka. Sa mga tanong ay magsasabi ka. Ibunyag mo na ang mga sindikato sa kidnapping at sa extortion.
Senador Bato ay nangangamba sa ex-P N P chief na binunyag niya. Ang tanong niya kung magkakilala ba sila, ang sagot na may hindi pa. Senador Gatchalian, Senador Gatchalian, naasar sa kanyang katanungan. one point one billion, one point one billion, bakit kanila pinundukan? Magsasabi ka, magsasabi ka, kung sino sa'yo ang nagpapadala. I invoke my right incrimination. Ang account ko ay naka-unlock na. <laughs> Yan ang nakakatawa sa Senado. Pag manood ka doon, ma-enjoy ka sa sagot, sa kita mo yung asar na ating mga senador.
Wow!
Thank you po. Paki-subscribe and like sa aking channel. Mabuhay tayo lahat.